Oh, what's up? On the way tayo ngayon sa dagat.
Ito dara na swimsuit.
And may kasama ako dito. Ano pangalan mo?
Isel.
Hazel?
Kuto, bit-bit.
Hazel. Si Hazel. So, papunta kami ngayon sa dagat kung tawagin ay Makiwalo. So, manonood kami ng... Ay, manonood. <laughs> Ano, concert. Hindi, ano, maliligo tayo. Kasi, araw ngayon ng San Juan. Kaya, syempre, i-celebrate lang natin ng konti ang ating San Juan dito sa Gatbo, dito sa Bacon. Na, masaya ka ba?
Mm-mm.
May mukha namang hindi.
Oo.
<laughs> So, enjoy natin yung ligo natin. So, yan o, tingnan niyo yung dinadaanan namin. So, ito yung dinadaanan namin.
Meron pa dun, oh. Meron pa dun. Ayun, ibang pika.
Yan. Dito tayo sa gitna ng gubat.
Maganda din yun.
Tapos sa gilid bukid. Ayan. Parang feeling ko ulan.
Yan, ito na.
Sana nga umulan eh, para maganda yung swimming.
Moy, moy, moy!
So, yan. May mga nauna na tayo doon, tropa.
Dali, moy, moy! Picture
Actually, marami tayo. May mga susunod pa. Yung iba nagbangka eh. Ayun na sila oh.
Nagtakala ako ba na sini? Ito sombrero.
Papunta ba to doon?
Oo.
Yeah!
Una nating daan din.
Ito yung bukid. Ayan oh. Malawak-lawak siya.
Dandan lang, madumi dyan.
Tawid tayo sa sapa.
Gilid ko.
Sapa pa lang to kasi mababaw.
Di tayo
Uy, ganda dito guys oh. Imagine mo sa'yo yan oh. Lupa mo yan lahat. Taniman. Oh. Andun na yung iba oh. Nauna na sila. Dami namin kasamang bata. Siyempre mas masaya pag maraming bata.
Mauna na ako.
Ha? Uy, dahan-dahan ha. Nakapaa ako ha. Uy, si ano? Si Jungkook sumunod.
Ay! Dali na.
Si Jungkook.
Hoy! Ay! Dahan-dahan.
Wait lang guys ha.
Risky.
Grabe yung putik dito.
Risky mag dumaan.
Oo. Kasi kakatapos lang ng ulan.
Madulas-dulas.
Kaya ingat-ingat. Ayun, dito na tayo sa kalsada. Yan, galing tayo dun. Galing tayo dyan. Kasi yun.
Punta tayo doon. Pero malayo pa ba tayo?
Malapit na.
Medyo malapit-lapit. Pero ewan ko lang kung may tiwala ako dyan sa malapit-lapit mo ah.
Di malapit na lang talaga kasi dito tayo dadaan sa may gilid.
Ay we. May bahay dito. Naalala ko yung bahay na yan eh. Dami kong memories dyan sa bahay na yan. Ayun oh.
Haunted mansion ang kilala.
Haunted mansion yan. Ay, may nakasilip nga oh.
Haunted mansion ang dog ko. <laughs> Tigilan mo yan.
Oh, parang may nagbago dito.
Yes.
So yan.
Uy, ano talaga yung kanina?
Meron na agad ditong beach. Pero hindi tayo dyan. Hindi tayo sa kabila pa. Oh, nagkarigos na sila oh.
Siyempre takot!
Ah. Karoon ng tubig dito. Dati walang tubig dito eh. Ayun oh, yung kubo na yun oh. Dati tinatambayan namin yan. Ngayon wala na. So ito. Ayun sila oh. Pero dito ba tayo? Doon pa tayo sa kabila. Ayun guys, oh, tingnan nyo. Kung nakikita nyo ah. Ang daming naliligo dun oh. Oh, di ba? Pero di pa tayo dyan. Doon pa tayo sa pinakaunahan yan. Samahan nyo kami maglakbay. May barko daw oh. Saan yung barko?
Ayun na, ano? Ito.
Saan? Saan?
Ayun.
Hindi man yung barko.
Barko yan.
Bangka lang yan. Ano na? Saan? Naka-block?
Hindi, naka-vlog yung Bluetooth niya.
<laughs>
Ano ba siya? Lililin.
Low tide ngayon, no? Yun yung bulkang mo yun, no? Hindi siya masyado kita lang. Ang dami ng tao dito. Hello! <laughs> Ba't ka gumaganon?
Ha?
Bakit ka gumaganon?
Ayun o. Dami nila.
Ano yan? Ha?
Kanya-kanyang pwesto.
Kanya-kanyang pwesto sila dito.
Paano dito?
May aso pang umiihi, oh. Oh, kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang inuman.
Ina mo na yung ihi ng aso.
Ang maganda kasi dito sa beach na to, wala kang babayaran. As in, wala talaga. Libre lang siya. As in talaga. Sobrang lawak yung haba niya. Hanggang dulo yun. Tapos libre lang siya. Kaya ang daming naliligo dito.
Ayun na, nakikita ko. Aray!
Gusto ko magbangka mamaya.
Ang dami oh.
Ayun, tignan nyo. Kanya-kanyang pwesto sila dito. Ayun, oh. Oh, malapit na kami sa pwesto namin. Ayan sila. Sumusunod lang ako. <laughs> Hindi ko rin kasi alam saan kami pupwesto eh. Actually, nakapunta na rin ako dito last time, pero ano eh, tagal na eh. So ngayon na lang ulit ako nakapunta dito kaya para yan, bumisita, mag-vacation, di ba? Ang ganda pa rin niya. Wala pa rin siyang pinagbago. Oh, ba? Ang tsura niya.
Karigos na!
Ano, dito na tayo?
Iyo, karigos na.
Dito na tayo? Ay, dito na daw tayo.
Bye! Dito na magkatayo. Kuya, rin nagpicture.
Ha? Oo.
Makita.
Doon tayo, mas malawak oh.
Magibo kita tukawan.
Doon kami banda oh. Kasi hindi masyado mabato.
Ay, dyan na lang ako.
Oo. Parehas!
Tara lang naman.
Hey!
O, dito na ako sa
Ito yung sinasabi ko, hindi mabato. Oh, dito tayo. Oh, dito na lang oh.
Daig na.
Hindi magpararon.
Kulog ang bitis ko.
Sige na.
Tukawan ni ano.
Pero nagtinig-tinig.
Asan na? Sila papa mo? Bangka. May mas magandang daanan papunta dito.
Picturean mo kami.
Ha?
Sa profile.
Ako din, picture mo. Tingin mo na ako. Ayaw kita picturean. Paano ka ba? Two piece? Wala, nalaglag.
Tinig-tinig.
Yan, ganyan lang. Saan bangka mo?
Dumalakalaga pa nga pagkaon. Kainda.
Sagwan kan duwa. Dali na! Go!
<laughs> Gag.
Ano ito? Putol ito.
1, 2, 3, go!
Si Awin, patabangon nyo. Si Awin. Nagkikita sa
Si Mama pala yung nagsasagwan.
Natanggal ka naman. 1 point!
Katibay ko magtanggal ka mo dae. Kasi mo mga mukikirita, hindi ka makakatanggal. Eh talaga.
Papunta na sila. Mga kasama namin. So, pupuntahan namin yung pagkain. Tulungan namin magbuhat. Yun sila. Oh. Tara, tulong tayo. Sarap maligo.
Ano pa nandun? Oh, dumugo. Yan na lang. Tara na, tama na.
Natusok daw.
30. Nine.
Nine. Paano sabi na magchinilas?
Ow. Okay.
Ha? Kain mo tayo suman.
Sino ba naman ako para piliin niya iba? Ayoko na.
Crab. Crab. <laughs> Sarap niya na. Ano yan, biko?
Bulaga!
Biko. Minips.
Oo. So may lips ma. <laughs>
Ayos ah.
Ba, kita. Display yan. Sign.
Wow.
Ate tayo.
Oo nga.
Kita ko naman oh. Si ano? Ano ba yan? Ha?
Ang sarap.
Peace.
Pataas na naman mga alon, nalulunod sa akin.
Woo! Ganda dito. Ligo tayo sa dagat. Enjoy natin to.
I don't care. Ooh. Ha? Saan sila pupunta? Ha? Saan kabila? Saan kabila? Urong!
Kurang! Kurang! Tara dito sa ibang ah.
Hello! Dito tayo sa, anong pangalan na to?
Makawayan Beach.
Makawayan Beach. So, yan o, kita-kita nyo naman daming bata dito. Meron kaming ano, pakita mo yung konting celebration natin doon.
So, ayun sila.
Meron tayong konting celebration doon with the family. Mag-swimming lang tayo saglit. Tara, swimming tayo.
Oy, may chips sa siya.
Ha?
Another chip.
Ha?
Another chip.
Hello, gagi. Madumi na yan.
Punta ka na dun, bis.
Ano? There.
Ha? Woo!
<laughs>
Woo! Tara guys, swimming tayo! So, pupunta tayo dun sa kabila. Kabilang isla. Tapos ko lang mag-swimming. Woo! Ano mo, kakaiba to. Bato yan. Parang tigre yung itsura niya. <laughs> Napulot ko lang sa ano. Ang ganda. Malapit na tayo sa ilog. Ayun yung ilog. Actually, pumunta kami dati dito. Nasa vlog ko rin yun eh. Hindi ko lang alam kung anong vlog yun. Nalimutan ko. Pero galing na kami dyan. Once pa lang. Kaya ngayon, masaya ako kasi babalikan ko siya ulit. Tingnan natin kung ganun pa rin itsura niya. Ayan. May ilog dyan. Tapos yung ilog dyan, ano siya, papasok siya doon. Sa bayan. Para siyang ano, para siyang ilog Pasig. Kaya ayan o, dyan nagsisimula yung ilog na yan.
Yes, maliit na version ng Ilog Pasig.
Small version ng ilog Pasig. So, yan, tingnan natin.
Ayun guys, ito na yung ilog. Kaso nga lang, sa kasamaang palad, low tide siya. Actually, maano to, pag mataas to, maabot siya dyan sa, medyo may ano rin to, may lalim din to. Kaso nga lang, yan, nakikita nyo naman. Mababaw lang siya. <clears throat> Saan? Yan, punta tayo dun. Ayun, oh. May buhaya kaya dyan? Malalim na yan? Ha? Dyan tayo. Ha? Ayun, oh. Yan. Ito yung ilog.
Ito yung ilog.
Papasok siya doon, oh.
Tara, punta natin kung saan papasok nito.
Tara.
Ayan, dalawang ano yung
Tingnan mo, may mga isda. Oy, mga talon po. Oh.
parang dun yung ano, yung kampo ng buhaya.
Hindi, ganito ang mga buhaya dito. Crocodile hunting tayo.
Ayun, may ano doon. Dalawang ano yung ilog. Parang
Yeah.
ay, sila pala dito, oh, wala na siya.
Tawirin natin dun, oh. Ay, ang nakikita nyong bundok na yan sa tapat namin. Ano yan? Bundok ng Manito tsaka Osiaw. Hindi ko lang alam kung tama ako ha, pero yan lang ang pagkakaalam ko. Tapos sa'yo, yung nakikita nyo na yun na bundok. Yan o. Yan. Rapu-rapu yan. Pag pinunta nyo yun doon, pag diniretso nyo yun dan, dyan, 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 dyan. Ang likod niyan, Legazpi na. Diba? So, yan. Akin yan, sa daanan niya, may daanan yan dyan. Tapos paliko yun, pag ganun, dun, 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 dun. Hanggang paikot yan, papuntang Legazpi. Actually, shortcut na nga to papuntang Legazpi. Kaya nakikita nyo, di lang siya kita ngayon. Meron diyang mayon. Kita-kita ang mayon dyan. Kasi nga, dun ang Legazpi. Hop, nakabalik na tayo. Babalik na tayo dahil kakain na. Kakain na tayo.
Wala rin dyan pa, pero mga bata.
Saan? Ayun na sila. What's that?
Kumakain na sila.
Tayo pagkaon. Mauli pa ako tamaka.
Ha?
Gusto pa niya da kaya mag-biko.
Ano yan?
Para.
Ha?
Para.
Saan? Antipara? Ano ulam natin?
Isda tapos tubig.
Ha?
Isda tapos itlog.
Isda at saka itlog.
Oh, pati na sila. Mama, may nalipot. Na! Ito siya dati pa kayo.
Ito yung ulam natin. Yun yung laman, oh.
Ito naman to.
Laman yan.
Oo.
Sige, goods na yan.
Bahala siya dyan. Oh, Alwin! Ako yan!
Ano ba?
<laughs> Oh, ito ba? Sabi ko, mas kapag kita.
Kain tayo, guys.
Mana? Ako lang sabi. Ano naman kaya?
Kain po. <laughs>
Ano na?
Lagyan natin ng...
Margaridos. Lang tuyo.
Gago. <laughs> Muntik na niyang inumin.
Ma! Boys, kuya, mag O, dali na, lagtadig na pagkaon. Tita, di mo na.
Mga duwa, pwede na ito.
Sige daw, picture daw. Ala, pwede yan, ala!
Hindi ka man nagpicture, nag-video ka. Kaganda.
Picture.